Bypass, Bonfal proper. Dati na disgrasya nga truck ti Red Horse ning.
Nagkalat sa kahabaan ng Bypass Road sa Barangay Bonfal East sa Bayombong, Nueva Vizcaya noong linggo, May twenty-six ang mga bote na ito ng alak at softdrinks. Ang mga ito mula sa isang truck na magdi-deliver ng alak sa Isabela nang mahulog ang mga ito sa biglaang pagpreno ng driver ng truck na kinilalang si Jerry Kaling Gragasing, trenta y sais anyos.
Accordingly, sa driver, uh, meron po siyang iniwasan na kasalubong na sasakyan na nag-encroach sa kanyang uh, linya, sir. So, nung iniwasan niya yung uh, sasakyan na kasalubong na naman, eh, doon kasi sa part na may uh, kurba, so doon na nagka, na-outbalance yung mga kargada na case-case ng uh, Red Horse.
Sa kuwang video ng isang netizen, dinumog ng ilang residente at mga napadaang motorista ang mga nahulog na alak. Ang ilan, isinalin pa ang alak sa water jug at iba pang lalagyan. Pero ayon sa Bayombong P N P, ipinagbabawal ito dahil isang paraan daw ito ng pagnanakaw. Dahil dito, timbog ang dalawang lalaki na naaktuhang kumukuha ng alak. Yun lang, binigyan na lang ang mga ito ng parusang community service matapos makipag-areglo ang pamunuang nagmamay-ari sa mga inumin sa dalawang lalaking nahuli.
May mga, yun nga po, may mga kumuha, kanya-kanyang kuha sa Red Horse, may mga nagkarga sa galon. Actually, may mga hinuli po tayo, but then, uh, di naman po pinatuluyan na kinasuhan. Bali, ang nangyari ay uh, nagkaroon na po naman po ng uh, amicable settlement yung uh, both parties. So, ang parang pinagawa lang po doon sa uh, nahuli na nangunguha ng uh, Red Horse ay uh, in exchange na hindi na tuluyan na kasuhan ay uh, pinalinis po yung uh, mga basag-basag na bote doon sa may uh, highway.
Tinatayang nasa apat na daang libong piso ang kabuang danyos sa insidente. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.